Linawin ko lang, attorney, no, sa kabila ng desisyon ng Korte Suprema, ang may, base ho sa inyo, ang may huling say pa rin po rito yung Senado.
Yan ang sabi ng konstitusyon. <laughs> Malinaw ho naman, walang debate dyan.
Oo.
Eh. Ang linaw-linaw ng provision on accountability of public officials at saka ng Senado that when it comes to impeachment cases, they have the sole power and obligation and duty to decide.
Oo.
So ngayon, nagkaka-clash ngayon yung desisyon ng Supreme Court at dun sa sinasabi ng ibang senador na kami naman ang may sole power dito.
Tama. Opo.
So nagbabalanse yan ngayon mga yan, no? Mga iba't ibang sangay ng gobyerno. Doon naman sa executive branch, maalala natin, ang sabi naman ng Malacanang, we respect, but it doesn't mean we agree with the decision. So, may kanya-kanya, mga iba-ibang klase ng abogado, iba-ibang grupo ng abogado. Mabuti nagsasalita na rin sila. Kayo din, pinupuri ko ang media kasi tinatalakay niyo ito. Kasi tama ho kayo eh. Huwag sana masyadong technical, ibaba natin dun sa mga naintindihan ng taong bayan.
Tama.
Kasi nga, hindi lang ito usaping legal kasi this will have serious, far reaching impact dun sa accountability of high government officials.
Oo. Pero
Kasi ito yung mekanismo to make them accountable.